Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-uusapan natin ngayon itong si Kevin Quiambao. Okay? So dahil nga sa sobrang ganda ng uh, pinapakitang uh, laro nito si Kevin Quiambao mga bay, ano, eh, naging uh, trending at uh, hot topic siya ngayon mga bay sa Philippine basketball. Okay? Kasi uh, unang game pa lang nila kontra sa U A E, eh, marami nang napahanga itong si Kevin Quiambao uh, sa laban nila sa U A E National Team sa nagaganap ngayon na thirty-third Dubai International Basketball Tournament kung saan nakalahok doon ang Strong Group Athletics na nagre-representa sa Pilipinas. And uh, ito nga si Kevin Quiambao mga bay, nag-average uh, siya ngayon ng uh, double digits uh, points per game at uh, rebounds din. Okay, at dahil nga dyan sa impressive stats at uh, sa kanyang uh, three-point shooting, ano, especially dun sa mga uh, sunod-sunod na mga tres na pinakawalan niya nung mga nakaraang laban sa uh, Dubai International Tournament. Eh, ito nga nga U A E National Team mga bay, eh, na-impress nga dito kay Kevin Quiambao at gusto nga siyang kuning uh, naturalized player ng U A E National Team. And bali-balita nga na malaki-laki yung uh, naging offer dito kay Kevin Quiambao mga bay, no? Kasi kani-kanina Uh, nagkaroon siya ng uh, meeting kaninang tanghali sa basketball officials ng U A E. Okay, regarding nga dito sa pagna-naturalize player sa kanya at uh, maglaro sa U A E national team. Okay? And uh, alam naman natin na itong U A E pagdating sa basketball, or hindi lang sa basketball, uh, maskin sa sports uh, ng uh, kanilang bansa, eh malaki sila magsweldo sa mga players nila. And uh, syempre, kung ikaw ay magiging naturalized player ng U A E, sigurado malaki-laki yung offer talaga sa'yo ng national team ng U A E. And uh, ayon nga dito kay Mister Homer Sayson, eh, naka in-advise nga ng uh, handler or yung mga management na humahawak dito kay Kevin Quiambao na gawin niya nga raw yung best para sa kanya at sa kanyang pamilya. Okay, so ibig sabihin nito, Uh, malaki yung chance na posibleng i-accept ni Kevin Quiambao yung offer sa kanya ng U A E national team. Okay, dahil nga doon sa ginawang advice sa kanya ng kanyang management. And posibleng kagatin din to ni uh, Kevin Quiambao, no, dahil sa uh, napakalaking offer din ng uh, U A E. Hindi nila din-disclose yung amount, pero malaki talaga, malaki-laki din tong uh, amount na to. Okay? And isa pa dyan mga bay, no, ayon din kay uh, Snow Badua, hindi lang uh, U A E national team yung nagkaroon ng interes dito kay Kevin Quiambao, maging yung New York Knicks ng N B A mga bayan, no? Nagkaroon nga ng scout uh, ng scouting report yung New York Knicks ayon kay Mister Snow Badua ng spin dot P H dito kay Kevin Quiambao. And balita nga eh posibleng uh, ini, uh, maimbitahan sa Summer League itong si Kevin Quiambao mga bay, no, na maglaro under sa New York Knicks. So hindi ho nag-apply or uh, hindi nga uh, sumagi na makapaglaro or mag-apply sa N B A itong si Kevin Quiambao. Yung N B A team mismo ng New York Knicks yung nag-scout at lumapit nga dito kay Kevin Quiambao na imbitahan daw siya na posibleng maglaro sa N B A Summer League. And speaking of N B A, eh, napag-uusapan naman na posibleng maunahan pa nga raw nitong si Kevin Quiambao itong si Kai Sotto na makapasok sa N B A. And yung mga Pinoy basketball fans ngayon eh nakatutok dito kay Kevin Quiambao kung uh, ano yung magiging next journey niya. Kasi kung sakasakaling tanggapin niya yung uh, magiging naturalized player ng uh, U A E, eh posibleng hindi niya uh, matuloy or pwede pa naman yata siya makapaglaro at makapagpatuloy sa N B A. So depende kung ano yung magiging desisyon ni Kevin Quiambao. Yan yung apat nating abangan. Okay, so yun lang yung update natin mga bay kay Kevin Quiambao. Maraming salamat sa panonood.